Meron po akong sakit na psoriasis. Bali si psoriasis, lumabas siya ng November. Akala ko lang po nun chicken pox po. Then, hindi po ako agad ako nagpa-check up. Gawa po, nakinig po ako sa mga friend ko, tapos sa family ko na same po sila ng symptoms ng chicken pox. Nilagnat po ako doon buong maghapon. Then, kumain po ako ng malansa. Pagkakain ko po ng malansa, doon po siya lumabas.
Bago pa dumapo sa'yo yung ganitong sakit, ano ba yung buhay mo dati? Ano yung trabaho mo nung wala ka pang psoriasis?
Dati po ako isang coffee shop barista, cashier po. Bali, naepektuhan po ako ng psoriasis, gawa po na nahihiya pong humarap sa mga customer dahil sa nangyari na mga rashes po. Doon ko po kasi nararamdaman na nanghihina na po ako tapos hindi na po kaya ng confidence ko humarap sa maraming tao. Kaya nagpakulong po ako sa kwarto. Doon na po siya dumami ng dumami. After po ng 20 days, nung hindi na po goods yung nararamdaman ko, tsaka po ako nagpa-check up.
Bago ka, sir, magpa-check up, pag nakikita mo yung sarili mo na ganun yung itsura, anong nararamdaman mo?
Bale, nalulungkot po kasi question ko po kasi bakit ako pa marami. Bigla po kasi bumagsak din yung katawan ko. Bale, pag nakikita ko po sarili ko, question ko po lagi, gagaling po ba ako? Kaya minsan po, pag may nakikita ko sa salamin, binabasag ko po. Lumakas po loob ko dahil po sa magulang ko. Ang sabi niya po kasi, hindi yan ang rason para huminto sa goal ko. Kasi ang lakas po kasi ng paniniwala ni mama na matutuntun ko po yung goal ko.
Goal na.
Number 1 po, makatayo po sila ng bahay.
Natanong mo ba sa doktor or ano yung sabi ng doktor, saan mo daw nakuha yung sakit mo?
Bali, yung first check-up ko po, kinwestiyon ko na po niyan si Doc. Sabi niya daw po, stress, bisyo, tapos mana daw po.
So ano yung kailangan daw para magtuloy-tuloy na yung galing, yung para gumaling ka?
Bali, ang nangyayari po kasi, kaya po ako lumala, gawa po ng kakulangan po sa gamot. Hindi po ako tuloy-tuloy naggamot, kaya po tumungtong po sa ganto na nag-trigger na po lahat. Bali, sa ngayon po kasi more on cream po dapat.
So yun yung medyo mahal kasi alam
Bali, pricey po. Ay po ang lagi kong kinaka-stress pag nauubos na po si cream.
kasi lalo na sir yung sa sitwasyon mo, buong katawan na.
Yes po.
So usually ang mga cream sa mga ganyan sa skin, maliliit lang, mga okay.
Maliliit lang. Pang isang mukhaan lang po pag isang maliit na cream.
Sa isang araw ilang Capsule or ilang tube yung nagagamit mo?
Sa loob po ng isang linggo, umaabot po ng kung hindi 8, 7 piraso po.
Ayun. So pag hindi mo nagamit yung cream na yun, dumadami lalo.
Dumadami po lalo. Then, ang sabi po ng doktor, kailangan po 2 times a day, pero nawa 1 times a day ko lang siya gawa ng kakulangan po sa pabili.
Bilang nanay, ano yung nararamdaman niyo bilang ina na ganito po yung sitwasyon niya ngayon?
Nahirapan po ako, nakikita po siya ng ganyan sitwasyon niya. Kaya ako yung nasasaktan ako, nahihirapan. Kasi hindi naman siya ganyan dati. Siya po yung madalas pong nilalapitan ko pag wala kami panggastos. Tapos yung gatas ng apo ko, sa kanya kami nanghihingi pag wala kami pera. Pag chinat ko yan, sabi ko walang gatas yung pamangkin mo, pagbibigay, hindi siya maramot.
Nakwento po ni Sir Troilan na dumating sa point na nagkulong na lang siya sa kwarto, hindi na siya lumalabas dahil sa nahihiya siya. Kayo po, anong ginagawa niyo nung time na yun? Ano yung nararamdaman niyo?
Pinapalakas ko lang po loob niya. Minsan may one time na umiiyak siya. Sabi niya, magpapakamatay daw. Sabi ko, wag. Sabi ko, lakasan mo loob mo. Ang hirap mo nakikita ko siya ng gano'n. Sabi ko, ako na nga sabi sa akin, lakasan mo loob mo, huwag kang mapanghinaan ng loob, nandito ako. Sir Raffy Tulfo, sana po matulungan niyo po yung anak ko magkaroon ng wheelchair.
Ah, so hindi sa inyo yan?
Hindi po, nanghihiram lang po kami dito sa kapitbahay namin. Mga gamot po ng anak ko. Gusto ko lang po talaga bumalik na po yung dating siya. Kasi iba na siya eh, hindi na siya yung ano eh, dati.
Hi sir! Good afternoon!
Good afternoon, ma'am.
Good afternoon, ma'am. Sir Troilan, Ma'am Rowena, kahapon galing kami dito, na-interview namin kayo at kinuha ko yung mga reseta at sabi nyo nga po, kailangan din ng wheelchair. So agad kong pinarating kay Senator Raffy. So eto po, bagong wheelchair kay Sir Troilan para hindi na kayo nanghihiram. Tapos ito, lahat mga ointment, vitamins, kasi sabi mo kailangan din ng mga vitamin C. Kahit yung mga wala sa reseta, nabili na rin po namin. And importante yung cream, yung ointment na sinasabi mo.
30 pieces para at least hindi mo natitipirin.
Opo.
So may mga petroleum jelly din dito kasi kasama siya sa reseta.
Yes po.
Paano ba ginagawa mo doon?
Bale dinadala po siya kay Doc, sila po yung nagmi-mix po.
Oh, okay. Tapos yun na yung gagamitin mo.
Ayun na po yung gagamitin namin sa araw-araw po.
So yun, sir, sana makatulong sa'yo yan. Sana maging, kumbaga, fast recovery na araw-araw makapagpahid ka na nung ointment para tuloy-tuloy na na gumaling po, no? Binili na namin pang 2 months po itong gamot na to para at least hindi ka na rin makulangan.
Ano po, thank you kasi hindi na po namin kailangan bumili. Hindi na siya mamroblema sa mga gamot niya.
Sa tingin mo, sir, mga gaano katagal mo magagamit yung mga gamot na yan?
Sobrang tagal po. Sobrang dami na po niya.
Sana sa susunod na balik namin, eh talagang maging okay ka na, no?
Opo.
So, ma'am, babalik kami dito, sir, pag naging okay ka na para kung ano pa po yung pwedeng itulong ni Senator Raffy.
Sana po.
Sa Raffy Tulfo, marami po salamat sa mga gamot at sa wheelchair po, hindi na po kami manghiram. Sana po magtuloy-tuloy na po ang kagalingan ng aking anak na makabalik siya sa dating normal na buhay niya.
Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po.
Tingin ka, ma'am.
Sana po patuloy-tuloy na po yung paggamot ko. Makakapagpahid na po ako ng 2 times a day. Hindi ko na po titipirin yung sarili ko. Bale, sa mga katulad ko po may psoriasis, huwag po kayo mawawalan ng pag-asa. Number 1, mag-pray lang po kayo. Sa katulad ko po, lumalaban. May pag-asa pa tayo. Laban lang mga kabalat.